Okay. Atin napakinggan si Brother Michael Talisik at ang kanyang misis. Brother Michael, go ahead.
Brother Jando, maayong gabii sa tanan. <laughs>
Sige, go ahead, bro.
Ah, ito po, ito po ang story namin, brother. Ah, ah, twenty eighteen, married kami ng ah, married po pa kami ng six years.
Uh, bro, paki-on yung camera. <laughs>
Saan ang kamera ko?
Uh, ayan.
Okay na ba to?
Okay, okay, okay. Go ahead, go ahead. Go ahead, bro. Go ahead, go ahead, bro.
twenty eighteen po kasal kami, tapos ah, six years na kaming kasal sa simbahan. Pagkatapos noong twenty nineteen, nabuntis yung asawa ko pero nagka-ectopic pregnancy. Yung yung bata nagka-heartbeat sa tubo sa sa left left of left fallopian tube. So pagpunta namin ng ospital, agad-agad inoperahan yung asawa ko. So siyempre nabigla kami. Tapos uh, yun na nga, nag nagpunan yung asawa ko at pagkatapos ng mga ilang mga taon, hindi pa rin kami nagkaanak. Uh, hanggang noong March last year, twenty twenty-three, uh, naging lay minister ako dito sa parish namin, dito sa Alai, Bukidnon. Pagkatapos doon ko na na, na nagkaroon ako ng uh, a relationship sa ating Panginoong Hesus. Pagkatapos, uh, noong October, uh, Black Rosary, naging active ako sa dito sa parish namin kasi nga lay minister na ako. Tapos yung buwan rin yon, doon namin nakilala yung uh, co-worker ni uh, misis ko, si Brother Marvin. At pinakila, pinakilala niya sa amin si, si Father Darwin. Tapos yun, uh, sacramentals, lahat ng mga payo ni na Father Darwin, uh, uh, sinunod namin. So to make the uh, long story short, buntis na yung asawa ko ngayon, uh, six months na po siya. At uh, ngayon, mga July siguro, uh, July, last week July po ang yung target na uh, mag, oh, every, the delivery date. Pagkatapos, uh, hindi pa yun, uh, doon lang ang mga milagro sa sa aming uh, sa aming uh, sa aking asawa. Noong four months siya, first month to four months niya, uh, first trimester until fourth month, lagi siyang inuubo. So, hindi ko alam kung pwede ma mag-deliverance kasi buntis, may bata, ganun. So, So inuna mo ko na muna yung pag-deliverance ito sa bahay, uh, nag-confession, tapos lahat ng mga turo ni Father Darwin bago mag-deliverance ginawa ko. Tapos agad-agad, uh, kinabukasan, nawala yung ubo ng asawa ko. So hindi ko na siya nag-deliverance, uh, uh, deliverance ng asawa ko. So yung kahit yung house deliverance lang, okay na yon, naging okay agad ang ang pakiramdam ng asawa ko at nawala yung agad ang ubo niya. So yun, yun lang po ang uh, napakagandang nag- nangyari sa buhay namin mag, uh, mag-asawa ngayon.
Okay, sa pagkakaalam ko bro, meron daw yung ano daw, ah, uh, ah, matagal ka ron na paniwala, totoo ba yun?
Na ano bro?
Sa about deliverance? Wrong, yung meron na, narinig ko sa kwento niya kanina eh.
Oo, si yung asawa ko lang talaga yung lagi silang nag uh, chat ni Marvin. So ako, uh, in, uh, lahat naman na pinapaniwalaan ko basta galing sa simbahan. So uh, uh, nanood ako ng isang yung nag-share si Father Darwin. So, so napaniwala agad ako. Tapos nakita ko kasi yung nakita ko din kasi yung anak ni Marvin nung na-possess. So pinakita niya yung video.
Mm.
Talagang na-shock ako. Totoo pala talaga to. So yun talaga nakapatrigger sa akin na uh, mag-deliverance din dito sa bahay.
So, ano naging resulta bro?
Ah, napakaganda po. one hundred percent po, napakaganda po na nangyari sa uh, sa buhay namin mag-asawa. So hopefully ngayong July may baby na kami, baby girl. So yun lang po ang aking ang aming testimony ng asawa ko.
Wow, finally nabuntis rin si Missus Yes!
Uh, Bro Jando, tanungin lang natin siya, no? Tungkol, nag-jump, nag-jump kasi siya dun sa nabuntis.
Sige, go.
So sabi nga, hindi daw nabuntis mga ilang taon yata. So, uh,
Oh, may- meron kasing sakit parang ano yun? You, you, uh, ano ba yun bro? You,
ectop, ectop, hindi, tapos na, ectopic uh, pregnancy, tapos na yon kasi na, na
Ectopic pregnancy. Opo.
oo.
ano yon, ibig sabihin na, um, uh, yun nga, na, na miscarriage, na ano na yung bata, di ba?
Oo.
So, parang miscarriage ba? Parang ganon?
Opo, miscarriage po kasi may heartbeat na sa tubo.
Yes. Miscarriage yun. So ngayon, sabi mo nga hindi siya nakapag, uh, hindi na siya, hindi na matagal, no? Hindi hindi siya nabuntis, sabi mo.
Opo.
And ang ang tanong ko po nung sinasabi niyo po na uh, nag-ano na kayo rito sa sa online kay Father Darwin, no? Nagpapabless kayo ng mga sacramentals. Anong ginawa ninyo ba uh, particular, no, specific? Tapos sabi niyo biglang later nabuntis siya. So yun ang gusto natin tingnan. Pag yung nagpa-bless kayo ng sacramental, anong ginagawa niyo? Hindi pa buntis si si si, si ate nun. Ano pa ginawa niyo?
So, sa akin po, Father, uh, uh, brod, brother, number one po ginawa namin yung mga payo ni Father Darwin at sa mga uh, sa iba pong mga pari dito sa amin. Number one po is the confession, nag-confess. Pagkatapos yung deliverance, sa house deliverance, uh, renounce lahat po ng mga occult practices, lahat po ng mga uh, di giya sa Panginoon. Uh, nirenounce namin lahat. Tapos yun talaga yung confession, parang sa confession po talaga. Kasi yung mga tong hindi pa kami mag-asawa, marami marami din kaming mga uh, kasalanan na nagawa. So baka doon po at sa mga sacramentals, oil, uh, pinapahid sa tiyan, uh, every night, rosary, uh, uh, kahit uh, kumakain ng ano, yung salt, salt, uh, kahit pinch lang ng salt, isa lang.
Hmm.
Yun po.
Oh, okay. So, ibig po sabihin, uh, yun ang ginawang parang uh, ngayon, ang paniniwala natin diyan, yung blessings na nangyari is, nung nakapanood po kayo kay Father Darwin, is sinunod yung lahat, no? Yung tinatawag na cares, no?
Opo, opo, yung care.
Yung, yung, oh, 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 so yung confession, adorations, rosary, Eucharist, and tapos yun nga, yung deliverance, and then at the same time kasi, so nag-isip kayo, magandang malaman ng mga tao to. Alam niyo, totoo yun. The possibility, kaya nagkaroon ng miscarriage, yun nga, no?
Opo.
Lagi nating sinasabi rito, at ni na Brother Wendell, Father Darwin, isa sa dahilan, no? Di ba nagkaroon ng miscarriage, later on, parang hindi na nabubuntis. Parang laki ng problema, but look at what happened po sa lahat na nakikinig. Totoo yun eh. Even, even, even in the Bible, Ecclesiastico chapter thirty-eight verse nine to ten, malinaw po yun, no? Sa lahat ng nakikinig ngayon. Very effective yun. Ang sabi doon, anak ko, kapag ikaw ay nagkasakit o kung ano man problema mo, huwag mong ipa-, ipawalang bahala, idalangin mo sa Panginoon, magsisi ka. So, uh, yung from the word magsisi, kaya even Jesus lagi niya sinasabi, pag nagpagaling siya, pansinin niyo, magaling ka na, huwag ka nang magkasala. So makikita mo yung pinaka-main ano dito, yung pinakasusi nun. Although hindi naman lahat ng kasakitan, no, dahil sa kasalanan, dahil may mga mystic, may mga mystic na saint, nagkakasakit, pero ibang ibang sitwasyon yon. But usually, mostly, sa mga nangyayaring ganon, katulad ni Missus na miscarriage, problema ngayon, hindi na magkaanak na naman. So usually sa mga ganyan, totoo po yun. Lahat na nakikinig, may kasakitan kayo, may problema kayo, totoo yun. Confession is the key.
At yung talagang proper contrition. Ano yung proper contrition? Ibig sabihin no na talagang tunay na pagbabalik loob. Kasi marami nag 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 uh, confess, wala sa invalid. Bakit? Invalid confession kasi mangungumpisa lang, o oh, sige, para lang naligo. Pero wala sa kanila yung tunay na pagsisisi. And that's exactly what happens sa ating kapatid ngayon. Ginawa niyo yon dahil napansin niyo, ah, baka ito yung ginawa namin dati, hindi namin na-confess, yung mga premarital sex na yan, fornication na yan, mga iba-ibang uh, deadly sin na yan. Pansinin niyo, nung kinonfess ni brother, mga kapatid, mga nakikinig ngayon, nung kinonfess niya, pansinin niyo po, ah, confession, nagkaroon, uh, tinanggap niya yung mga sacramental at cares, tignan niyo, nabuntis uli si sister. Di po ba? So, yun ang kapangyarihan ng salita ng Diyos. Yun ang kapari- kapangyarihan ng confession at yung mga sacramental. So, maraming salamat po. So, si sister, baka gusto niya naman magpasalamat kay Lord, no? Ito po, kami po instrumento lang, no? Ang punto por punto at si Father Darwin, instrumento lang. Number one, pasalamatan ang Diyos po. Sige po, sister.
Ay. Oh, malaki ang pasalamat namin kay Father Darwin, lalo na sa kay Brother Marvin na siyang nagpakilala sa amin ni Father Darwin at pag-share ng kanyang mga nalaman pagdating niya dyan sa Bohol. At saka ako, uh, bilang, bilang isa sa mga problema sa babae is di talaga regular yung pagre-regla. So, simula nung nagpapahid ako ng olive oil at saka uminom ako ng isang, uh, isang kutsara ng olive oil kada pagkatapos ng rosary namin, mga isang buwan lang siguro naging normal na yung regla ko. Tapos pagkasusunod na buwan, buntis na pala ako. Hindi namin na, ano na, iba talaga pag si, uh, pag, pag si Lord ang nagbigay at saka yung ika-confess mo talaga yung mga kasalanan mo at ano, um, yung kung ano yung mga uh, pag, pagtiwala mo sa Diyos, ibigay mo lang lahat. At saka kasi na, nadating na rin ako sa point na naging ano na ako na parang nawala ng pag-asa na mabuntis. Kaya sinasabi ko nga sa asawa ko na okay lang ba sa'yo na tayong dalawa lang hanggang pagtanda, kasi ma, mga ilang, mga three years na din simula nung ano ng surgery ko. Tapos maraming nagsasabi na, ay may nagsabi sa akin na mahirap mabuntis pag nagka-ectopic na kasi nga, kasi nga daw fifty, ah, fifty percent chance na mabuntis pag meron kang dalawang fallopian tube. Eh ngayon, isang fallopian tube na lang ako, kaya sabi niya twenty-five percent na lang daw. Tapos meron pang nagsabi na pag wala yung left tube mo, <laughs> hindi na babae yung anak mo. So, inisip ko talaga na pag mabuntis ako nito, at saka babae pa, iba talaga yung ano milagro na nabibigay ni Lord, lalo sa mga sakramentals at saka yung um, regular na pagkukumpisal. So, nagpapasalamat talaga ako na dinidinig talaga ni Lord ang mga prayers namin. Yun lang, brother.
Yan, amen. Salamat po sa Diyos at sana ma-share niyo po ito, no? Para bilang pasasalamat natin kay Lord, no? I-share niyo yung punto por punto, no? Uh, muli, ito po'y gawain ni Lord. Tayo instrumento lang at si Father Darwin instrumento lang. Talagang uh, ang, ang the Good Shepherd, no?
Opo.
Ang tunay na pastol natin si Lord, gagawa siya ng paraan lalo na sa mga tunay na naghahanap ng katotohanan. So muli, mala, muli, uh, muli maraming salamat po sa inyong dalawa at sa uh, God bless you po. Sana maging mat- matiwasay ang panganganak nyo. So we will pray for you also, no? Sa lahat ng mga ano rito, pinagpe-pray namin yung mga uh, mga miyembro at mga supporters at mga viewers natin. So yun po. So God bless us all. Sana po um, tuloy-tuloy lang po, no, ang pakikinig natin.
Thank you po.
Back to you, Bro Jando.
Okay, thank you sa inyo, Brother Michael Talisik, and sa iyong buti,
Brother.
Hmm.
butihing asawa.
Thank you po.
Thank you po.
Thank you at thank you din kay Brother, Brother Marvin na siyang naging daan para makashare sa kanila ng blessings ng ating Holy and Exorcised Sacramentals. Thank you, Brother Michael. Thank you.
Thank you po.
Po.
Okay, thank you. Okay, yan. So,